Hi mga kalodi, yan, magandang araw sa inyong lahat. So ngayon, pag-uusapan natin yung flag for behavior content. Kasi maraming nagtatanong sa mga ganito, ganyan, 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 ganyan. Ang dami, di ba? Ang daming tanong. Dahil sa marami yung nagtatanong mga kalod, so um, hindi ko naman sila maisa-isa masagot lahat kasi nga hindi ko alam kung ano yung isasagot ko nung nakaraang uh, buwan. So ito na na nga nangyari mga kalod. So ito na nga yung uh, pinost ko nung last three months. Yan, yan yon. So yan yung profile recommendation ko lang last month. So 'di ba? Tingnan nyo. O 'di ba? Tapos na-meet ko na yung criteria ni Daddy Mitz. Yan yung uh, five K followers, sixty minutes views, tsaka yung five, uh, five or more eligible videos, o 'di ba? Pero dahil nga dun sa ano ko, nagka-flag nga ako, uh, hindi ko nga alam kung paano ko uh, susolusyonan. Tsaka anong nangyari, uh, yun nga, nag-ano ako kaya sa mga ano, naghanap ako sa nagtututorial. Meron ako nakita at tsaka merong nagrekomenda sa akin ng mga kaano natin, mga kako-followers natin. Kaso nga lang, ah, pinanood ko siya pero hindi naman sinunod ko lahat. Ang dami kong binura. Sobrang dami kong binura na video mga kalod. So, ang nangyari sa sobrang dami na na bura na videos, ito na yung nangyari. O, diba? <laughs> Sobrang baba. Naging ano lang siya, twenty-one K mahigit. So, ngayon, nagla-live na ako ulit. So, ang ginawa ko mga kalods, ganito lang. Ito lang yung ginawa ko. So, yan na nga, may nag-advise sa akin mga kalods na mag-ano daw sa badge ni, ano, ni Meta. So, nag-sign up ako sa Meta badge. So, ito na nga yun. <laughs> Di ba na kaya ako naka-blue badge? Yan yung purpose ko mga lods. Hindi dahil sa gusto kong protektahan yung account ko, kundi para ma-solve ko yung <laughs> problema ko kung paano ko masolusyonan yung aking flag for behavior content. So, ayan na nga mga kalods. So, ito na yung uh, pinag-uusapan namin sa ano, kinontak ko kasi yung um, Meta support na ganito ganyan, kinausap ko ganyan ganyan. So yun na nga mga kalods, para makadirect tayo na makausap yung Meta support. So kailangan natin ng blue badge. So <laughs> yun na nga mga kalods. So ito na nga yung usapan namin ng customer service. So una, yung nauna ko nakausap ay si ano, uh, customer service Ann. So ayan, sinabi ko kanya na, na na ubusan na ako ng pag-asa na ganito ganyan, dapat ko na itigil sana yung ano ko. Pero in-advise niya ako, tuloy lang daw yung pag-upload. So on the process na daw yung aking review. So ano yun mga uh, umabot na ng one month, two months, so nawala na akong pag-asa. So kina after two months, uh, kinausap ko ulit. So nakausap ko si yung customer service na si Kim. So ganito na yung usapan namin, ganyan ganyan. O di ba, haba ng usapan namin. <laughs> So ayan, oh, mahaba na yung usapan namin mga kalods. So ganyan. Ang last ko nasabi, um, Pagka hindi na na-solve talaga yung aking ano, kasi sayang naman yung aking uh, blue badge, nagbabayad ako monthly tapos hindi naman ma-solve yung aking problema. So stop ko na, eh, unsubscribe ko na yung aking Meta Badge. Tapos ang dami ko kasi, sabi ko, ang dami ko nang dinelete na na video, ang dami ko na, lahat-lahat, halos lahat. Pero tuloy-tuloy pa rin yung pag-upload ko. Kaya so ayun, eh sinabi nga ni ni Lods, ah, ni Lods, <laughs> ng customer service na si Kim, uh, one week daw after ng uh, ano, uh, pagpipilitin daw nilang pagtrabahuin na maayos yung aking account. So ayan mga kalods, so after a week nga, hindi nga after a week, after <laughs> two weeks pa. So nawala na ako ng pag-asa noon, nung after a week, nag, halos nag-stop na ako nag, nag-upload ng mga video. So nagkasakit pa ako. So ayan na nga mga kalods, nasolve na yung problema ko. So ito na yung uh, aking profile recommendation ngayon. So yun na nga, at dahil sa <laughs> mababa na masyado yung aking minutes views, so naging twenty-one mahigit na lang siya. So pagtatrabahoan ko ulit. So kahit na nagkasakit ako ngayon, so pipilitin kong mabunuan ulit yung minutes views ko na sayang ko pinaghirapan nung uh, ilang buwan yun, o diba? Tapos ganun lang ano mga lods. So yan ang mga kalods. So bumalik na lahat ng aking tools, nawala na aking violation at never na ako na restrict. So ayan mga lods, ingat-ingat na lang din mga lods sa ating pag-upload at saka yung mga words talaga na bawal, tsaka yung lahat-lahat pati music. Mm, yun na lang, pag-iingatan natin yung ating account. Tsaka ayun na nga mga kalods, um, gumawa din ako ng sarili kong page. So meron din akong page. So Bobby in Hong Kong, ayan. Uh, pakiyakap na lang mga lodi, ayan. Ayan ang mga kalods. So sa sobrang dami kong na-delete na mga videos, so siguro kasama na dun sa video na na-delete ko yung na-restrict, kung bakit ako na-restrict. So ayan na nga mga kalods. So sana yun, ingat-ingat na tayo sa pagpo-post. So sana mawala na rin yung ano nyo, yung uh, violation nyo mga kalods. Kasi ang hirap talaga. Pero sa akin ata mga ninety days, ninety days talaga siya nawala. Kung nabura, kasi nabura ko yung talaga yung video kung saan ako nagka-flag siguro. So sa inyo siguro kaya hindi siguro nawala. Kasi siguro hindi pa nabubura yun mga kalods. So yun nga, eh, ang hirap dun mga kalods kasi yung flag content, ma malalaman mo talaga kung saang video ka nagka-flag. Pero dito talaga sa flag for behavior, hindi mo talaga malalaman kung saan yung may violation ka. Okay, and maraming maraming salamat mga kalods. So yan, pag nagustuhan nyo aking video, please comment, like, and share mga kalods. Thank you so much mga kalods. Bye bye and God bless.